Paano magpalit ng wallpaper sa Samsung Galaxy A zero two? Punta lang tayo sa settings. Then, hanapin nyo to, itong wallpaper. At yan. Ito yung wallpaper natin ngayon. So, papalitan natin yan. Pwede, pwede kayong kumuha dito sa gallery. Kapag gusto nyo is sa gallery, doon kayo kukuha. Pwede din dito sa may wallpapers. So, dito tayo kukuha. Example natin kasi wala tayo picture. So, halimbawa natin is ito. Ito. Yan. Mamimili kayo dyan kung home screen or lock screen. So, lalagay lang natin is itong home screen para makita nyo. At pagka-click nyo yon, sunod is itong set on home screen. Pindutin nyo lang uli. At antayin nyong mag-loading. At yan na guys, successful na na nagpalit tayo ng wallpaper sa Samsung Galaxy A zero two.